Ito yung customer natin, ah, Mio Soul I to, no? Mio Soul I, yan. Nagpapalit lang siya ng panggilid yan kasi nagkukulay violet daw yung ano niya, bell niya. Yan, may groove. Okay pa naman to, kaya lang ayaw nung mayari ng ganyan. Ngayon, nakabit ko na yan. Ah, basahin na lang natin yung parameter niya. Dala natin yung diagnostic tools natin. Tignan na lang natin kung anong lalabas diyan. Okay. Basa tayo ng parameter niyan. Cameraman ako ah.
Mahal tayo eh.
<laughs>
Dapat yan, dapat dapat ka rin.
Tak na yan. Mga idol. Salpak natin. Okay. Kita ba? Hmm. Tingnan natin. Okay. Hanapin natin si Yamaha. Tingnan muna natin yung fault code niya. Wala naman. Punta tayo dito sa diagnostic. Kita ba? Hmm. Ba ayaw mabasa. Communication interrupted. Isa pa. Bakit ganun? Turn. Ba, putang ina. Tingnan ko nga ito. Monitoring.
zero point two. T P S angle zero. Start natin. Hmm. Kita niyo mga idol. Parang mababa yung ano niya. Ay hindi, nagmangat na. Oo, mababa yung R P M niya.
Hanggang ano lang, one five, one five lang.
one five one four naglalaro. Dapat yan, ah, five, one, ano, one six plus minus.
one five lang, na mataas na.
Hmm. Adjust lang natin yung adjust lang natin yung minor niya kasi masyado siyang mababa. Yan. Check nyo mga idol. Kita ba? one six fifty.
Yan,
Yan, steady siya. one seven, one six fifty. Okay mga idol, yan lang. Tapos, ah, sa mga magpapa-home service, ah, message nyo ako sa page. Tapos subscribe kayo sa channel ko. Ah, Cob Tools and Hobby. Tapos dun sa page ko sa Facebook, Cob Tools and Hobby. Message nyo lang ako pagka magpapa-home service kayo. Tapos yung Facebook ko mismo, ah, Jacob Angelo. Salamat mga idol.